Hello everyone! Musta po tayo dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan guys. Ayan, may share na ako sa konting uh, tutorial para sa mga newbie na may nagtanong kung saan daw makikita at paano malalaman kapag puno na yung ah, C S or crown sit guys. Ayan, pupunta tayo ngayon sa dashboard natin. Dito. Tapos dito, lahat ng task is nasa reward guys. Yan, nasa reward. Click po natin yung reward. Then, dito natin makikita lahat ng ating tasking sa araw-araw. Yan, para tayo ay kumita ng pera. Yan guys, maraming kakitaan dito na maraming extra at points and then coins guys. Dito tayo sa tasking kasi dito tayo naka main na katanungan para sa mga baguhan or newbies sa Poppo. Tanong is, paano daw malalaman pag ah, okay na yung tasking niya sa C S Pro Crown Sit? Dito lang guys makikita mo pag nag-C S ka ng one hour sa Crown Sit, ito uh, sixty minutes, yan is one hour, yan. Pag puno na po yan is makikita, may makikita kang receive. Yan, in instant na go is magiging receive po yan pag okay na yung one hour mo. Then after one hour again, pag okay na, is may isa ka pang oras dito, dito. Pero ito is yung maklik mo lang ito kapag ang per, ang per hours mo is three thousand. Ayan siya guys. Join the party for two hours. Then your hourly task is three hours. three thousand per hour gift. Ayan sa guys, yan. Dito mo makikita mo din dyan na receive ang nakalagay. Yan guys. Very simple lang po siya. Yan. Marami pa po kayong pwedeng ma-earn dito na coins at pag nakaipon po kayo ng maraming coins, it's pwede nyo pong pang trade or pang laro. Yan guys, marami pa din games dito. Ayan. Kaya pag masipag ka is, makasahod ka po agad-agad kay Poppo. Ayan po. Ito ay legit na legit po. Kaya yung wala pang Poppo dyan is pwede na po kayo mag-download. Yan guys. At kung nagustuhan mo ang video na ito ay huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Thank you everyone and more big win to all players of Poppo. Ayan. Thank you. Bye-bye!